Unsa man ni, unsa man na, magluto na ta, guys. Ano, nakapainit na ta sa atong kaha, guys, og mantika, guys. So ato ning ibutang ang kaling. Ara. Mao ra gani sudan din sa probinsya, guys, sudan sa mga pobre, guys. Pero bisag ginani na itong sudan, guys. Lamian kay siya, guys. No? Bisag ginani lang ni putput lang itong sudan pero lami ni, guys. Ah, usahay musuwa pa ta kaling, guys, oy. No? Lamian ni, guys. Bisag ginani lang akong sudan, guys, pero lamian ni siya, guys. O gato na ganing giprito ni siya, guys. Tanawa, guys, oh. Busog na na itong bitok, guys. Busog na na itong tinai, guys. Sa probinsya, guys, inana ra gid ang kaling dali natin natong sudan, guys, no, kaling. Mao ra gid, guys, kaling. So pahit kay guys kining inaning klase sudan, guys. Dili na ta maginarte karon panahon na, guys, kaya bini mo o maginarte pa ta, gutom atong abot, guys, ug unsay naa, kontento ta kung unsay naa atong sudan, di ba? Ora na, guys, luto na ang atong kaling, guys. Crispy kay na, guys. Mao na atong tirada, guys, magprito tag kaling nga putput. Ang paborito sa mga pobre diri sa probinsya, guys. Tulong salang, guys, sa atong piniritong kaling, guys, nga putput. So what's up, guys? Ayan, mga una ninyo, guys. So naluto naman ang atong gipritong kaling, guys. Naara, guys, so luto na siya. Lami kay kagumkom kay ni guys, kay crunchy kay ni guys. Unya napot na sa usawan nga suka nga may ahos nga duha ka buok, guys. Ug ato na siyang gibutangan og kanang sanay kanang itom gani. Ako nang gitaktakan diha. Nakalimot ko sa pangan basta mao na to siya pampalami og natay kamatis og duha ka sibuyas nga hilaw. Ang atong paboritong sibuyas nga hilaw, guys. Unya natay usa ka platong kanon matik makahulog tag usa ka platong kanon, guys. Unsa pa atong dugayan, kaon na ninyo, guys. Mga na tayo, guys, mao ning sudan sa pobre, guys. Mao ni ang sudan sa pobre, guys, diri sa probinsya, guys. So mga una ta, wala tay kanang kuan pa, kaon na. Lami kayo, guys. Samot yung sibuyas, guys, oh. Tapos kayo. Kamatis. Dayon ang atong kaling ha. Dayon ang atong kaling ha. Putput. Oh, grabe grabe sawsaw ni. Tapos ka na atong suka nga naino ka ahos nga pampahumot. Kana gyud lami kayo. Grabe. Gusto na atong sundan pero gusto na atong sundan, guys, pero lami ang guys. Mga nyo, guys. Yung ang putput. Pwede na nato kaon sa tunog na ni sa uo. Kay kagumkuman. Pwede lami ah. Lami kayo. Diba? Ayan. Grabe. Lami kayo. Ang atong kaling. Kaon lagi hasta ang putput ang mga bukog. Kami mga pobre anad mi sa inaning klase nga sudan, guys, kaling. Pasensya lang sa mga dili anad mo kaon na nino kay ako anad gyud na ni mga sudana.
Grabe. Pahit na ni, tirada na to. Kaling itong sudan. Grabe. Dayon natin sibuyas. Lami kaayo. Kagumkum. Kagumkum sa ka fresh, presko ba? Sana sa presko kaayo. <laughs> Atong kaling, guys, oh. Grabe. Inani tam kaon. Basta kaling sudan, lami kaayo atong kaon ni, guys. No? Bahalag pobre, basta baskog taglawas. May mga may importante ha. Simple mga sudan pero lami. Basta sa kuha, guys, ambot sa inyo, lami amo na basta ako lami kay lami ako na ning mga klase ng sudana, guys. Di man pare-pareha ang atong mindset, no. Kay uban nga dili na sa inani, pero para sa kuha, among pipili. Malami man o mga ilang klase ng sudan. Musuwa ko. Basta gusto na ko ang kuan. Palasahan man ako nga lamian. Musuwa man kitag asin. Kang kini pa ba? Lami kay magkaon nga magkinamot kay satisfied kita, busog kita, diba? Nya dayon, kaon na ning ahos, yan ugon tayo. Mahal ba kayo ng ahos, guys? Abi niyo guys, ang ahos makapanindot sa atong lawas, ang atong dugo, mapayo niya ang atong circulation sa atong dugo basta mukaon tag ahos. No? Na na. Way arte arte. Yes, Ginoo ko. Ang kanang artihon ah. Maniingon nga magut man gino basta arte-arte mo. Ang kanang mga sunod mo kaon ah. Sorry na lang kayo sa inyo ha. Lamig tayo. Okay kayo. <laughs> Ba? Usla na mukbang-mukbang ta hunto natin sa platong kanon, hurot na gani oh. No? Ang atong kaling maputpot. Lami ang kayo.
Oh, yummy.
Lami talaga.
Dati sabi mo yan, oh. Ay, iba talaga pag Kwaresma.
Ayan. Yummy kay guys. Yang panahon. Grabing inita na sa